Ayan po, using PALATAK PALAY SEEDER sa Sitio Dayapan, Barangay Santo Niño. Susubukan po natin ang bagong imbensyon ni Engineer Delphine Cuevas. Yan, ito na po ang ating palay na ginamitan natin ng PALATAK PALAY SEEDER after nine days. Uh, bali, nag-spray na po tayo kahapon ng pandamo. At ngayon po ay ating papatubigan na. Ayan. Malalaki na po ang sibol ng palay. Ayan, yan na po ang ating palay after twenty days uh, using PALATAK PALAY SEEDER. Ayan, malalaki na po ang ating tanim na palay. twenty days. Maganda na po. Latest update po tayo sa ating tanim na palay. thirty-eight days after using PALATAK PALAY SEEDER. As of now po, nagpapa-spray tayo ng fungicide and insecticide laban po sa ating mga hoppers na insekto. Dahil may nakita po tayong pailan-ilang namumulang dahon ng palay, kaya mas ito na po yung ating tanim noong March seven. Uh, siguro po mga two weeks na lang maaani na. Hindi po natin siya maaani ng June seven. Ito po, I love seven seven seven. Yeah. Marami pong uhay ang isang puno. Siksik. Liglig. So far, so good. Ang presyo lang po ang not good.